Yo, what's up mga kasindero? Magandang umaga po sa inyong lahat at good morning sa inyong lahat. <laughs> Magandang umaga na, good morning pa. So araw nga ngayon ng Biyernes, kaya uh, bigla akong uh, natakam kumain ng mais. <laughs> Kaya pupunta tayo doon sa maisan. Ang maisan dito nandun nga lang sa Bata. Pupunta ulit tayo sa Bata. Mamamalingki na rin ako. At uh, ng aking lulutuing ulam. Magluto ako ng uh, munggo kasi Biyernes ngayon. At uh, magluto rin ako ng Bicol Express na manok. So mag mag-abang lang ako ng taxi. Kanina maraming nag magda nagdadaan na taxi. Oh, against the light. Makulimlim nga pala ngayon doon. Ayun. Uulan yata. Kagabi umulan na kaya lang eh, di ako nagising. <laughs> So mag-aabang tayo ng taxi. Ayan na, may taxi na. Assalamualaikum. Bata, come.
هذا mini market.
Aywa. Philippine Market. Come.
كويس.
Ah?
هذه ما يلا.
Talatin.
هذه ما يلا.
Talatin. Ah?
يلا.
P-surf Mia. Ano mga P-surf? Yun. Nakasakay na tayo mga kasendero na taxi.
هذا يوتيوب
<laughs> At yung mga babae na yan, oh, kanina pa yan nag-aabang. <laughs>
فينا
Ah?
فيديو.
Video eh. Mapi mas kila?
ما في مشكلة.
Ah, ana sa vlog. Vlog, vlog, vlog.
هذا ايش كان channel؟
Uh, Asindero T V.
ايش؟ سوي فيديو انا بعدين اسوي فيديو هذا.
Asindero T V. Ah?
هذا سوي شوف شوف يوتيوب. في يوتيوب.
Eh, YouTube, YouTube ada, YouTube.
يوتيوب دي؟
Eh.
اه تيك توك ما في ها؟
TikTok ma.
At so, dito na nga tayo sa Batha. Ayan. Ito ang ano, ah, Old Tini, Old Tilimani Mar, Old Tilimani Building. <laughs> Ayan. Huwag na tayo pumasok dyan. Mag-snipe na lang tayo.
Hello.
<laughs> Welcome to my vlog. Uy, bukas na naman ang Caterpillar. Isang beses pupunta tayo dyan.
Ito rin yung Armani Road pare, oh.
Ha?
Idol! <laughs> Ayos lang.
Shout out naman dyan ang channel natin dyan.
<laughs> Oh, shoutout nga pala kay Diggs Channel. <laughs> Kanyang baluarte. No.
My music.
Ah, Bangladeshi.
Wow! <laughs> At so ayun na nga po mga kasindero, nandito na ako sa bahay. At uh, ito nga, naluto ko na yung aking mais. <laughs> Yung aking pin- pinananabikang mais. Hmm. Muntik na masunog. <laughs> Sunog na nga. Hmm. Ang daming tao sa bata. Kagulo. <laughs> Ang hirap, ang hirap sumakay. Pauwi. Kaya di na ako nakapag-video. At so yun nga mga kasindero, hanggang dito lang ating vlog. At yung ating mga video, mga mga ano-ano lang tayo. Yung random. Random lang yung ating mga video. <laughs> Pas na snipe lang yung ating video ngayon. So yun na nga mga kasindero, hanggang dito lang tayo. Maraming maraming salamat na lang po sa inyong pagsubaybay. Bye-bye po at God bless po sa inyong lahat.